Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Patuloy po nating binabati ang ating mga listeners na kasama natin, uh, yung mga nakikinig po gamit ang mga A M stations na ating kapartner. Siyempre, sa seven oh two D Z A S kung kayo po ay nasa N C R, ang eleven forty-three D Z M R kung kayo po ay nasa Northern Luzon, ang uh, D Y V S sa Visayas at ang D X K I F E B C kung kayo naman po ay nasa Koronadal, South Cotabato. Salamat po sa mga kasama rin nating nakikinig online. And by the way, kung nais nyo pong balikan yung ilang mga episodes po natin, dalawang uh, paraan po. Pwede niyong puntahan ang uh, Facebook page ng seven oh two D Z A S F E B C Radio. Yan po ay Facebook page. At saka po yung eleven forty-three D Z M R Facebook page. Okay, so sana po ay maliwanag sa atin yan. Salamat po. Pagpapatuloy po natin ang ating pagtatalakay at uh, sa nakalipas pong mga pag-aaral ay natutunan po natin na iba't ibang klase pala ang problema, ano, at iba't iba pinagmumulan. At mahalaga ito kasi naalala ko yung sinabi ng isang author. Sabi niya, uh, pag kulang tayo sa wisdom, kadalasan daw po, pag tayo ay nagka, nagpapasya uh, o gumagawa ng desisyon, we make the wrong decisions. Ngayon, ang problema po sa maling desisyon ay ito po ngayon ay nagiging dahilan kung bakit yung future natin ay lumilikha pa ng additional complications. Bakit? Kasi po yung oras na pwede sanang gamitin sa ibang bagay, napupunta at natutuon ngayon doon po sa pag-solve ng mga problema na atin namang nilikha. So nangyayari po, gumawa tayo ng problema, napilit din naman nating nire-resolve sa susunod na mga panahon. Abay, totoo nga naman, ano? Kaya paminsan po nangyayari para bang uh, wala na ho tayong ibang inatupag kundi gumawa ng problema at solusyonan ang mga problemang ito. So they create limitations because of the amount of time na nauubos natin sa kanila. Isa lang yan at marami pang ibang mga komplikasyon na ugnay po dyan. So napag-aralan po natin that some problems can be avoided.
some can be anticipated, and some problems are allowed by God so that we can mature. Actually, pagka po yung mga problema na avoidable ay ating naiwasan, yung mga problema na pwedeng i-anticipate ay ating napaghandaan, at tayo po'y lumalago sa kabila ng mga problema at sa pamamagitan ng mga problema. Ang totoo po mga kapatid, sa susunod, yung mga problemang ito, maliit na lamang ang impact sa ating buhay. Isipin po ninyo kung yung mga avoidable problems ay ating naiiwasan, we minimize the problems that come into our lives. Malaki po ang mawawala sa mga problema sa buhay kung talagang maiiwasan yan, di ho ba? At syempre, kung mapaghahandaan natin yung pwedeng paghandaan, ay napakalaking bagay din naman po. Kaya nga sa ating uh, pag-aaral, ito po'y ating tinatalakay dahil kailangan din naman tayong maging good steward ng ating buhay, ng ating panahon, at isang paraan para maging good steward po niyan is to make sure that we make the right decisions. Ang nakakalungkot nga lang, yung tamang desisyon ay laan naman sa atin. Uh, hindi man sa lahat ng pagkakataon, eh, madaling alamin ang tamang desisyon, pero ang wisdom na binibigay ng Diyos ay laan eh. Kaya nga dun sa Proverbs chapter three, uh, very familiar po ito dahil madalas kong marinig to pagka merong nagbabahagi ng mga ano eh, ng mga paboritong talata, no? Itong uh, Proverbs ay hindi nawawala ho ito. Kumbaga classic ho ito, kabilang palagi sa mga binabanggit. At ang sabi sa Proverbs three, five to seven ay ito, Trust in the Lord with all your heart, do not depend on your own understanding. Seek His will in all you do, and He will show you which path to take. Do not be impressed with your own wisdom. Instead, fear the Lord and turn away from evil. So, yan po eh, nagpapakita sa atin na sa lahat ng bagay, magtiwala tayo sa Kanya, alamin natin ang Kanyang kalooban. Every decision po yan. Uh, para sa ganoon, malaki man o maliit, we have to seek God's will in everything that we do. At ang guarantee naman ng Panginoon is He will show you which path to take. Now, always keep in mind na hindi po madaling alamin ang kalooban ng Diyos sa kadahilanan po na nangangailangan ito ng pagpapasakop sa Panginoon. So kung, kung tayo po ay nag-aaral ng Biblia, wag lang natin basahin to for the sake of information, but also to learn the underlying principles. Kasi yung iba, ang approach nila dyan, pagka merong uh, kailangan pagpasyahan, saka lamang magbabasa ng Biblia. O yung iba, saka lamang mananalangin. Pero mahalaga pong makita natin Na ang pagtuklas ng kalooban ng Diyos ay nangangahulugan po na meron tayong palagi ang pag-aaral ng kanyang salita upang makilala natin ang Diyos, malaman natin ang kanyang kalooban at malaman natin kung paano po haharapin ang mga hamon sa ating buhay. So, malaking bagay po ito. Ang guarantee naman dyan is He will show you which path to take. Sa verse seven naman ay binabanggit ang kalaban po nitong prinsipyong ito. Ano yon? Do not be impressed with your own wisdom. Di ba? Instead, fear the Lord and turn away from evil. Ayan. Isa pang kalaban yan eh. Yung bang uh, bilib na bilib tayo sa mga sarili natin. So we make decisions based on our limited understanding and in the end, we suffer the consequence. Kaya importante po ang tinuturo sa atin ng passage na to. So some problems can be avoided, some can be anticipated, and for other problems, we can actually grow. No? At uh, pag tayo po ay lumago, dumating man yung problema, we will not be uh, severely affected by such problems. Kasi lumago tayo eh. So, ngayon, ang katanungan ito, kung may mga problema pong avoidable, eh bakit hindi natin na-avoid lahat? Uh, ito po, naalala nyo, tinalakay natin yung unang dalawang reasons. Uh, una is ignorance. May mga bagay pong hindi natin alam, so we have to really rely on God's Word. Yan po ang importante dyan, eh. Manangan tayo sa kalooban ng ating Panginoon. Sundin natin siya. Eh, ang mahirap po kasi pag tayo po ay uh, patuloy na kumilos sa kabila ng kulang tayo sa impormasyon at hindi natin alam ang tamang landas, we would end up wasting a lot of time. Naalala ko po noon, ano, pagka bumabiyahe, hindi pa uso yung mga navigational app. Malayo-layo na rin naman ang nangyari sa ating buhay ngayon eh. Kasi ngayon ho, eh, may mga mapa na ho online eh. Dati-rati, naalala ko, pag nagmumotor kami nung aking uh, kaibigan, uh, bumibili pa kami ng mapa sa gas station. Tapos eh, talagang ipa-plot mo pa yan. At uh, from time to time, sinisilip mo kung tama yung direction mo. Kasi wala kang ibang ano eh, aasahan o kaya magtatanong ka. Eh ngayon ho, malalaman mo kaagad kung uh, meron kang maling liko dahil yung app mismo sasabihin sa'yo uh, every turn kung kailan, di ba? At kung saan. At uh, may estimate pa kung anong oras ka makakarating. So, ganun katindi ho ang uh, technology ngayon. Ngayon, sinasabi ko to kasi ang totoo po, pag hindi mo alam ang isang lugar at nagpaikot-ikot ka lang at hindi mo inalam kung paano makakarating, you waste time, fuel, even uh, energy sa paggawa po niyan. So, ganun din naman sa buhay. Hindi natin pwede isapalaran yan. Napakaiksi ng panahon sa mundong ito at ang ayaw po nating mangyari, eh maubos yung ating panahon sa mga bagay na hindi dapat pagkaubusan ito. Yan po ang uh, reality niyan. So, ignorance is one problem and that can be solved by reading God's Word. As I said, hindi naman yung pagbuklat mo, sasabihin kaagad sa'yo, ito gagawin. Hindi po. As you read, get to know God. Get to know the Word. Get to know the principles behind. Bakit? Ganito po yan. Kami ho ng misis ko, no? Uh, dahil matagal na kaming magkasama at mag-asawa, hindi ko kailangan lagi siyang tanungin para malaman ko kung ano preference niya. May mga pagkakataon po na dahil sa pagkakilala ko sa kanya, meron na akong idea kung ano po yung kanyang pipiliin. Di ba? Ganon din naman sa mga taong malapit na sa atin. Yung bang, ay nako, hindi magugustuhan to. Ah, ito magugustuhan to. Hindi ba? Minsan pagka pumapasyal-pasyal ka sa mga bilihan, ay nako, iuwi ko to. Magugustuhan to ng asawa ko. Ganyan, di ba? Bakit? Kahit wala siya doon, you can make decisions that are aligned with her preferences. Bakit? Kasi po, meron kayong matagal ng pagsasama. The same is true with God. Habang lumalaon po at malalim yung ating pagkakilala sa Kanya, pag-aaral ng Kanyang salita, uh, nandoon po yung guidance eh, dahil kilala mo na siya, may idea ka na kung ano po yung mahalaga para sa Diyos. Of course, hindi natin sinasantabi yung prayer. Pero ang ibig ko pong sabihin, compared to a person who does not have a deep relationship with God, malaki pong kalamangan yan na meron kang intimacy sa Panginoon. So, hindi kailangang manatiling ignorant, no? Kasi panganib nga eh. Sabi nga rito, there is a path before each person that seems right, but it ends in death. Kapahamakan pala yung dulo, pero mukhang tama, ano? So that's one. Pangalawa, yung influences. Ito po yung sinasabi nating complications. I've heard of so many testimonies na mga tao na nalagay sa mga sitwasyon na kung saan napipilitan sila mag-compromise. And sometimes they seek wisdom and ask, anong gagawin, pastor? Ang problema po kasi in the first place, nalagay sila sa sitwasyon na hindi ideal, so bandang huli, hindi nila magawa yung tama. Ewan ko kung naranasan nyo na yan. Yung bang uh, alam mong hindi tama ang isang bagay, pero dahil uh, nakasabak ka na dun sa sitwasyon, hindi mo ngayon mabago-bago, di ba? Hindi ka makagawa at hindi ka makalaya uh, sa paggawa ng wastong desisyon. Eh siyempre, ayaw natin yon. Gusto po natin yung magawa natin yung tamang kapasyahan. Eh, kaso nga lang, ang problema, when you surround yourself uh, with wrong people, or pag tayo po ay napalagay sa mga sitwasyon o kaya mga compromises na kung saan ang paggawa ng tama ay nagiging mahirap at yung paggawa ng mali ay nagiging madali. Ayaw natin yan. Ang sabi nga sa First Corinthians fifteen thirty-three, don't be fooled by those who say such things, for bad company corrupts good character. So bakit po may mga tao na meron namang mga problema na avoidable pero hindi nila na-avoid? Because of negative influences. That's number two. And number three, because of infirmities, yung ating human weakness. Sa Bible po, very clear ito eh. For example, if you go to Galatians chapter five, uh, verse nineteen to verse twenty-one. Uh, dito po sa parteng ito ay pinaliwanag ni Apostol Pablo yung pong problema sa ating desires. Ang sabi ho ng passage, when you follow the desires of your sinful nature, the results are very clear. Sexual immorality, impurity, lustful pleasures, idolatry, sorcery, hostility, quarreling, jealousy, outbursts of anger, selfish ambition, dissension, division, envy, drunkenness, wild parties, and other sins like these. Let me tell you again, as I have before, that anyone living that sort of life will not inherit the kingdom of God. So dito po sa talata, pinapakita niya yung problema. Meron tayong mga sinful desires. Sa verse seventeen niya, ang pagkakasaad ito eh. The sinful nature wants to do evil, which is just the opposite of what the Spirit wants. And the Spirit gives us desires that are the opposite of what the sinful nature desires. These two forces are constantly fighting each other, so you are not free to carry out your good intentions. Meron daw tayong sinful nature, at yung sinful nature na yon ay may mga inaasam, ninanais na labag sa kalooban ng Diyos. Kaya nga, kahit alam natin yung tama, natutukso tayong gawin yung mali. Ngayon, ang akala ng iba, pag pinag-uusapan ang decision making, isip lang ang gumagana. Well, ang isip po ay isa, pero ang reality po niyan, may mga bagay na sabi ng isip, huwag mong gagawin, masama yan, bawal yan, hindi dapat yan, <laughs> pero ginagawa natin. O bakit ganon? Ang reason po doon, kasi nga, aside from the mind, meron po tayong desires. At yung desires natin, may mga ginugusto na taliwas sa kalooban ng Diyos.
Kaya bandang huli, kahit na alam mo yung tama, gusto mo yung tama, hindi mo ngayon magawa. Bakit? Kasi nga meron tayong sinful nature. Kaya kailangan mapagtagumpayan to eh. Para bang uh, pamisa-misan pag nakakarinig ka ng mga istorya ng mga addict, no? Unless ikaw mismo ay nakaranas niyan o may kilalang ganyan na malapit sa iyo, alam mo na paminsan po ang struggle nila, hindi po yung uh, gusto lang nila magpakatigas ng ulo. May mga times po na talagang alam nilang mali, hindi dapat, at gusto nilang lumaya, pero hindi nga po nila magawa because of weaknesses. Now, may pag-asa dahil pwede po tayong lumago laban dito. Kaya nga kailangan una yung relationship sa Panginoon. You have to receive Jesus Christ as Lord and Savior of, of your life. At nangangahulugan din po ito ng lubos na pagpapasakop sa kanyang kalooban. Ang ibig sabihin ko po niyan, bawat aspeto ng ating buhay, bubuksan natin sa Panginoon. Kailangan po ay bigyan natin siya ng laya, bigyan natin siya ng authority para sa bawat aspeto ng ating buhay. Yan po ang kailangan. Ang problema kasi paminsan, nagiging selective eh, di ba? Yung bang, Lord, uh, anyway, uh, wala naman nangyayari sa aspetong to ng buhay ko. I surrender this to you. Ang tunay na surrender po is complete surrender. You surrender everything to God. Hindi po yung partial. We have to surrender fully to the Lord. Now, uh, ang problema dito sa mga infirmities or weaknesses na ito, pagka ho hindi natin in-address to, patuloy na gagawa ng problema to eh. Kaya kailangan nga lumalago tayo sa spiritual life. So that will happen if you have a relationship with God, if you acknowledge Him as Lord of every aspect of your life, and then, syempre, you become a good steward, no? Uh, kailangan meron ding aspect ng stewardship because this now has to do with the, the material things that we have. No? Yung mga material na bagay na meron tayo, kailangan i-manage natin in such a way na hindi yan ang magiging balakid sa kaugnayan sa Panginoon. And then, of course, live a life that pleases the Lord. Yan po yung worship. So, yung mga infirmities na ito, mapagtatagumpayan to. We have to be uh, more intentional in making ourselves mature spiritually. So, ano-ano po yon? Ignorance. Nasusolusyonan sa pamamagitan ng pagkilala sa Panginoon, pagtuklas ng kanyang kalooban. Influences, right? Surround yourself with the right people and limit or eliminate the influence of people who are not helping you. And then, of course, infirmities. And then, pang-apat, yung indifference. Naku, walang pakialam.
Ito pa isa, no? Sabi po sa James four seventeen, remember, it is sin to know what you ought to do and then not do it. Kasalanan daw po yung alam mo yung tama pero di mo ginagawa. Uh, pag sinabi nating indifference, ang ibig sabihin nito, walang pakialam. Alam niyo, maraming tao, kahit na alam nilang mali yung ginagawa nila, mali yung desisyon nila, ang laging sasabihin niyan, eh, tao lang eh. Uh, yes, totoo naman po, tao lang, at dahil tao lang, nagkakasala, pero hindi naman pe pwede ho na lagi na lang yung weakness natin ang excuse natin. Di ho ba? Because we can do something about it. Because God wants us to do something about it. Because God enables us to do something about it. So, hindi pwedeng manatili itong indifference na to. Ang totoo po, uh, kahit wala kang pakialam, iniisip mo, eh ano, lahat naman ginagawa to. May consequence yan sa buhay ng isang tao. Hindi po dahil walang pakialam, eh walang consequence. Hindi dahil di mo pinapahalagahan, walang consequence. Ang reality, may consequence po. Ang bawat kasalanan, may consequence po yan. Ang masaklap, madalas nare-realize natin yung consequence pagkahuli na ang lahat. Hindi ba parang, halimbawa, nanonood ka ng basketball. Paminsan, pag pinanunod mo, walang kagana-gana sa first quarter, second quarter, di ba? Para bang uh, walang kabuhay-buhay. Tapos, pagdating sa third, maghahabol. Fourth, maghahabol. Eh, wala na eh. Minsan po, masyado nang malayo at saka masyado nang napabayaan to the point na kahit pilitin mo pa, wala ka nang magagawa. And that is true with a lot of people. Naalala niyo po yung rich man and Lazarus? Di ba? Yung taong yun, magandang example yun eh, ng indifference. Bakit? Kaya siya napunta sa kapahamakan, wala siyang pakialam sa Diyos eh. O nung nandun na siya sa kapahamakan, ano request niya? Ang request niya, di ba, sana isawsaw ni Lazaro yung daliri sa tubig at uh, idampi sa kanya. Pero yung pangalawa, ano po yun? Sana daw pabalikin si Lazaro sa lugar ng mga buhay. Bakit? Kasi meron siyang mga kapatid na ayaw niyang mapahamak. At hindi lamang yon, ang kanyang sinabi, eh, sana po ay hindi sila mapunta rito. So biglang na-realize niya na yung kanyang kawalan ng pakialam, bumabalik ngayon sa kanya to. Totoo yan eh, dahil kadalasan ng tao, sabi nga, pag bata pa, wala tayong pakialam sa salita ng Diyos, hindi natin pinapahalagahan, ibang bagay pinagtutuunan natin, and then later on we realize na mali pala iyon, maghahabol tayo ngayon. So importante po, right from the start, we acknowledge kung ano po yung pinakamahalaga. Hindi pwedeng walang pakialam dahil ang reality po, may pakialam ka o wala, ang totoo po niyan, may consequence ang kamalian. So, uh, kailangan i-address natin. So yan po ay ilan sa mga dahilan. Sabi nga natin, some problems can be avoided, <laughs> pero bakit nga ba hindi na-avoid yung iba? Kung avoidable, eh bakit hindi natin na-avoid? At kagaya po ng natutunan natin, apat yung binanggit natin, there may be more, pero apat po yung ating binanggit. Ignorance, hindi mo alam na may mas mainam.
Meron palang mas maganda pang pagpipilian. Influences. Nilagay mo yung sitwasyon sa buhay mo na kung saan yung paggawa ng tama at mabuti ay naging napakahirap at komplikado. Infirmities, you don't address your weaknesses, so they remain as weaknesses. And then indifference, kawalan ng pakialam. At pagka ito pong mga bagay na ito ay nanaig sa ating buhay, eh isipin mo ang idudulot niyan. Sabi nga natin eh, some problems can be avoided. Can you imagine kung ngayon ay meron kang mga nagawang problema? Bukas, gagamitin mo yung araw mo, malaking bahagi niyan for other things at yung ilang bahagi niyan to correct the mistakes you made today. So sayang, di ba? Uh, meron ka sanang panahon at lakas, tuon sa ibang mga bagay pero hindi magawa dahil naubos at nailaan mo ang iyong panahon, lakas uh, sa mga bagay na ikaw din mismo may gawa, sa mga problemang ikaw din mismo ang may gawa. Hindi dapat maging ganoon sapagkat uh, ang nais ng Diyos, tayo po ay lumago, magtagumpay at magamit sang-ayon sa kanyang kalooban. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito pong inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.